Ey! Gising pa ba kayo? O, bago natin marinig at mapanood ang ating final act ngayong gabi, ako muna ay hayaan niyong magpasalamat. Kanina, nagkita-kita na po kami ng mga barangay leaders, purok leaders namin sa Lakers, sa Stan, four K residents. Ngayon po naman kasama yung mga B L P L ng ating mga konsehal at vice mayor. So unahin ko na po muna. Siyempre, papuri pasasalamat. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kami po ay biyaya lamang, daluyan ng kanyang biyaya uh, para po sa ating bayan. Instrumento lamang po kami. Lahat po ng ito is for the glory of God. Kaya palakpakan po natin ang ating minamahal na Diyos. Yan po naman ang battle cry namin na magsimula kami ni Vice Manny, all for the glory of God. Ikalawa po, pasalamatan ko ang aking pamilya. Siyempre, ang aking napakabait at supportive na misis. Ano ang pangalan mo? Ah, ah eh, binibiro ko lang si Mami. Si Mami, si Jenny, ang aking mga chikiting na nagsakripisyo uh, dahil magkakalayo kami para po pinayagan ako maglingkod sa ating bayan sa kabila po ng uh, sila po ay nasa Manila at nag-aaral doon ng aking mga anak. Sa aking mga magulang, kay Lolo B, kay Granen, maraming salamat sa lahat ng suporta sa aking mga kapatid, sa aking mga kamag-anakan, Ruanto Clan, De Los Santos Clan, maraming maraming salamat, Gosilatar Clan, lahat po na may pinya, Pinya Mora, Pinya Mante, Pinya Verde, <laughs> Pinya Waso. Ah, maraming maraming salamat. Gayon din po sa aking kapartner na nagsabi, maraming nagsabi, noong una, ay di malalalo yan. Aray! thirty-three years na nakaupo ang babanggain. Number five konsyal, babanggain ang nakaupong mayor. Mahirap iyan. Alam mo ninyo na kinausap ko si Vice Manny kung bakit siyang napili namin. Sabi ko, sa lakas mong magdasal sa ating Panginoon, hindi hindi ka pababayaan sa laban na ito. Kaya po, ah, hanggang sa huli, ako pa nga kinakabahan sa kanyang laban, hindi siya. Dahil uh, wala akong ibang hinangad kundi maipanalo yung buong grupo. Kaya, hinahangaan ko, aking pinapasalamatan ang aking mga nakasama. Unahin ko na sa idol ng bayan. Mahal na mahal ko si Kapitan Jun. At hindi hindi ko yan pababayaan. Alam ko ang kanyang puso sa paglilingkod.
Hindi. Hindi ito ang katapusan. Marami pang pagkakataon. Alam ko po, darating ang pagkakataon, mararanasan po ninyo ang serbisyo ni Idol Cap. Makikita po ninyo kung gaano yung kabuting tao. Makikita po ninyo lahat ng sinabi, manalo kami't hindi, gagawin po yan ni Idol Cap dahil magkasama po kami palagi. Palakpakan po natin Idol Cap June Escueta. Pinapasalamatan ko din po ang pamilya ni Idol Cap. Um, napakalaking tulong upang maitaguyod ang kampanya. Uh, bagamat mahirap, talaga pong masolid lahat, pero sa susunod, alam na natin, di ba ga? Mga kasama! Tama! Nag-evaluation na tayo kanina, kayang-kaya. Gayon din po sa isang napakasipag na konsyal. Lubos kong hinahangaan, tagapagtaguyod ng edukasyon. Education for all para sa mga infantahin. Yan ang sinusulong namin ni Konsehal Kirk at hindi po yan matatapos. Konsehal Kirk, pwede ka bang makuha ang konsultant kasama ni Idol Cap para maisulong natin yung ating mga plataforma? Kaya maraming maraming salamat sa pagtindig, Konsehal Kirk. Babangon tayo. Sometimes we win. Sometimes we we learn. Alam po ng lahat yan. We never lose. Ang mga pagsubok at pagkabigo sa buhay ay pagkakataon upang matuto. Sa mga konsyal na nagtagumpay at magsusulong ng Lingap Agenda. Sa aking kaibigan, naging kuya, mentor ng magsimula, palakpakan natin ang idol ko sa aksyong mabilis, walang iba, Konsyal Junjun Mortis. Noong isang araw, totoo po ito, walang halong biro. Ako'y, ako'y natae, <laughs> ano eh, sa bahay. Biglang may dumaan! Totoo ito. Ako'y hirap na hirap mapatibi. Sapagkat ang dumaan ay sasakyan na nagpapasalamat. Alam mo niyo ang sabi, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ako po, si Konsehal Mario Louie Uwi Kwento, ang Pangulo ng mga puksa. Uuwi. <laughs> Tumatakbo. Hindi lamang sa bayan ng Infanta na si Konsehal Uwi ang Pangulo ng Puksa Pambansang Unyon ng Kalalakihang Sunod-sunuran sa Asawa. Kaya pinapasalamatan ko din ng buong puso. Alam ang aking dalawang kaibigan nandito po ngayon, si Kuya Noel at si Kuya Dindo. Sila po ay gusto nang magmiyembro din doon sa samahan ng Puksa. Mamaya po namin bigay yung membership form, ha? Ilalaban po natin party list yan. Kaya muli, salamat sa inyo dahil muli nating nailuklok, Konsehal Mario Louie Uwi Kwento!
Gayon din po, mga minamahal, sa tulong po ninyo, ang taong galit sa lubak. Alam mo ninyo, sa hindi nakakaalam, sa nandito ngayon, sa ilang kaibigan, yung grupong binuo ko, mga walang karanasan. Si Brooks was never involved in politics, pero sabi ko kay Brooks, ikaw ang maging campaign manager. Maraming nung una haka-haka. Wala naman niyang karanasan. Hindi naman niya marunong sa politika. Pero yun yung mas gusto ko. Yung mga taong bukas ang isipan. Sabi ko, ayaw ko nung A K N Y, A K N Y. Yung alam ko na yan, mag-isip. Dahil pag masyado ka ng magaling, hindi ka na handang tumanggap ng mungkahi at pagbabago ng iba. Kaya ho, yung grupong binuo ko para magpatakbo ng kampanya, binigyan ko lamang na susundan, sila na ho ang bahalang mag-manage kahit wala pong kaalaman, experience ever sa politika. Kaya po alam ninyo, mga kasama, nang buuin ko yung tagline ni Tauyo, na basta't may lubak, si Tauyo ang magtatambak ay talaga po namang bentang-benta, mga kasama. At eh, kinararangal po natin, sa ngayon po, isang libot limampu ang kanyang listahan ng tatambakan. <laughs> Hindi pa siguro tapos yung kanyang termino. Ay hindi pa yan matapos. Pero muli, kinararangal ko na naipanalo natin ang isang masipag na kapitan. Palakpakan po natin, Konsehal Ronald Tauyo! Isa pa, ang ating katangi-tanging rosas sa ating samahan. Mula noon, marami nang natulungan nating kababayan. Pinakita ng inpantahi na tayo hindi nakakalimot. Tayo naman yung tumulong sa kanya. Ginawa nating konsyala. Palakpakan po natin, Konsyala Liza Ramos! Gayon din po naman, ating pinagraduate. Ang sabi ni Konsyal Rex, maliit na lalaki, maiging dadali. Hindi po ako yun. May mas maliit pa sa akin. Walang iba, kundi ang ating napakasipag na konsyal, boses ng mahihirap sa konseho at ama ng libreng ambulansya sa Infanta. Mga kaibigan, kinararangal ko po ang taong ito na tinulungan natin. Palakpakan natin, Konsyal Sherwin Abiliano! Graduate na si Carlos Yulo. Yeah, yeah, yeah. Pare, balata mo na. Yeah! Carlos Yulo! Ah, salamat, salamat.
At last but not the least, ang aking inaanak, pinsan ko pa sa Gusilatar, nang siya ay tagurian kong teammate ng bayan, yun ang galing sa aking puso na termino dahil bata pa lamang ito. Team player talagang nakita ko. Ito ay maraming matutulungan nating kababayan. Kinararangal ko na ating pinagsama-samahan. Walang iba, ang teammate ng bayang taimtim na maglilingkod, Konsyal Team Hunterial! Yan po ang papalit kay Konsyal Uwing Pangulo ng Puksa pagkatapos ng termino niya ng tatlong taon. Bago po ako magpakilala ng ating performer, hawak nga muna ito, mabig up. Hmm. Batiin ko din po yung ating mga kaibigan, Kuya John, nandito po sila, Sam, uh, yung aking pong pamilya ng Grab. Kung nagtataka po sila bakit hindi daw tayo nauubusan ng kwarta, ito po mga ito tagagawa ko ng kwarta. Nandito po yung mga empleyado namin, palakpakan naman po natin ang uh, kasama sa Scale Up. Tatlo po yan, <laughs> Grab, tsaka uh, Charts. Tatlo na yung registered nating kumpanya eh. Apat na pala. <laughs> So maraming salamat sa inyo sa lahat ng tulong, sakripisyo ninyo. Uh, mga kaibigan, best friend ko si Alex. Uh, good luck talaga sa napili mong katipan. Sana magtagal kayo. Aster, maraming maraming salamat mga kaibigan, inaanak, salamat. Salamat sa inyong lahat. Uh, sa atin pong uh, bumubuo ng team, Nixon, M C, yung core group natin, Kuya Inan, maraming maraming salamat. Brooks, um, M C namin, Romel, lahat! Hindi ko na maisa-isa, lahat ng aming district leaders, uh, barangay leaders, sitio leaders, purok leaders, four K, lahat po sa inyo na aming mga kaibigan, maraming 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 salamat po. Sa gabi ito, ako po ay nakasuot ng kulay puti. Sinabi ko na yan kanina. Simula, simula ng ating pagwawaksi ng kulay ng politika. Tapos na po ang halalan. Tapos na po yung labanan. Panahon na po para magkaisa ang lahat. Kalimutan natin yung mga sakit. Nangyari na po lahat yan. Pero panahon na para tayo ay mamuno. At hindi po po pwedeng kayo lamang ang pamumunuan ko. Kahit kalaban po natin, kahit nakasakit man sa atin, tatanggapin po natin, yakapin po muli natin. Ang eleksyon isang araw lamang. Pero pagiging magkababayan, magkabarangay, ang pagiging magkatabit-bahay at magkamag-anak, hindi po yan matatapos kailanman. So kailangan na po natin iyang isang tabi. Diretso na po tayo sa pagsiservisyo. Siyempre, yung pong pagsiservisyo may politika, ayaw po natin yaan. Kaya wag po naman kayo magtatampo. Aba, ay kalaban natin, bakit iyay nadidiyan? Kung sila po naman ay talagang nakakatulong, mahusay ang ginagawa, hindi ko po yan basta-basta tatanggalin.
Pero, kung sila'y gumagawa ng kabalbalan, kung sila po ay hindi gumagawa ng maganda at hindi maayos ang serbisyo, o eh, chismis na ninyo ngayon pa lamang, magsimula na hong maghanap ng ibang trabaho. In the first one hundred days, maglilinis po talaga tayo. Aayusin po natin. Hindi tayo nangangako ng isang perpektong gobyerno, pero malakas ang aking loob dahil nagsimula tayo magkakasama sa Lingap Agad. Alam mo ninyo, marami nagtatampo, bakit daw yung mga H O F ay hindi natin inimbita? <laughs> Ay, forty mil na naman yun, naabot mahigit. Di bali ho, sa mga susunod na panahon, muli, simula na ng paghahanda po natin para sa isang bonggang-bonggang Infanta. Pag sinabing bonggang-bongga, ito po ay grounded o nakatanim sa prinsipyo pa rin ng mabuting pamamahala. Bongga dahil ang serbisyo ibig sabihin, mas pabibilisin. Bongga dahil ang ibig sabihin, ang paglingap hindi bukas, hindi mamaya na, agad-agad. Yun po ang lingap agad. Yun po yung pangakong binitawan namin sa inyo. Sabi nga ni Konselker, gusto mo ba isay, umuubo pala, ipadala na natin ng kabaong ay. Huwag naman ganun kabilis kako. Gayon din, aking kinararangal, binalita ko kanina, alam mo ninyo, kinahingi ng paumanhin doon sa mga pagkakataong ako hindi nakapag-house to house, inamin ko na sa inyo na may mga tinutulungan po tayong ibang mga politiko. At yun po'y ginawa ko dahil may paghahangad ako makatulong din sila sa inyo. Makatulong din kay Kuya Dindo. <laughs> Una, ang gobernador po natin sa Laguna, tinulungan po natin yan mula umpisa. Actually kami, ako yung nag-push para lumaban siyang gobernador instead of vice governor dahil doon sa survey na nakita natin, yung ginawa natin. At ang governor po ngayon ng Laguna, malapit kong kaibigan, Governor Sol Aragones, meron tayong masusulingan ngayon doon sa Santa Cruz. Yung, Kuya Dindo, yung mayor ng Santa Cruz, ay pasensya na ha. Kami rin ang kumamada na yun ay. Kumpare ko ta naman ay. Di bale, ikaw na rin ang kukunin na yun. Ah, gayon din po doon sa ospital doon, kaya talagang pinagsumikapan ko dahil marami akong kababatayo doon inaabot. Hindi na naabot ng Lucena. Kaya sabi ko, gagawan ko nga ng paraan, magkaroon ng marami ditong kasuyong politiko, tutulungan nating manalo <laughs> para pag may pasyente po tayo, eh, pwede kong pakiusap, pwede kong paisikaso. So okay po naman yan mga kasama. Kaya may expect po ninyo, ang tawag dyan, network governance. Hindi tayo Hindi tayo na, ah, kumbaga, nakukontento na dito lamang yung ating network. Kailangan po yan nilalabas natin. Pasasalamat din po sa inyo dahil may apat tayong mabuting senador na kaibigan na naipanalo po dito sa Infanta at sa buong Pilipinas. Ah, unang-una na, syempre, ang aking uh, kumpare, ninong ng aming anak ni Jenny, na bunso, si Senator Bam Aquino. Malapit na malapit ko po yung kaibigan. Pababa po sila dito para magpasalamat. Dahil po sa inyo, number one po sa Infanta, Senator Bam Aquino. Maraming maraming salamat po. Isa pa na malalapitan natin sa konseho, ah, sa Senado, na makakatuwang po natin sa ilang mga proyekto. At kausap ko na rin po kahapon na siya lamang ay nasa ibang bansa ngayon. Graduation ni Frankie. Ang mun- Mami, pasensya na, hindi mo to alam. Ang muntik ko nang maging bianan. Si... Sorry, sorry talaga. Ano. Your revelation ito. Uh, Senator Kiko Pangilinan, dahil uh, naging kami po talaga ni K C Concepcion. Kaya lang, ako lang po ang may alam. <laughs> Hindi niya po alam. Ana. At also, yung dalawang nadala po natin senador dito, malapit na kaibigan ni R D Ronel Tan, tinulungan din po natin <laughs> first time manalo sa Quezon dahil po uh, talaga po malaki ang tulong po dito sa atin, Senator Imee Marcos. Maraming salamat po. At gayon din po, uh, isa sa aking naging malapit na kaibigan, ako yung naging uh, overall coordinator sa Quezon, si Senator Rodante Marcoleta, dahil pinakiusap din ng ilang kong mga kaibigan, panalo din po. So marami tayong masusulingan ngayon po. So hindi ko na patatagalin! Eto na po tayo! Handa na! Aking pinakikilala! Ito po ay barkada ng aking kumpanya.